Nabubuhay sa kanilang mga previous life na puno ng kasakiman, galit, mga, mga negative, uh, panlilinlang, pang-abuso, panloloko sa ibang tao, kapwa ay hindi nakapag-reincarnate at imbes na maging happy sila, sila ay nagiging gutom na multo, kaya nagiging hungry ghost, nagiging hungry ghost sila. Hi, ako po si Master Hanz Cua. Ito na, July month na po. Ah, meron na po, papasok na po ang tinatawag nating Hungry Ghost Month. Ano nga ba ang Hungry Ghost Month? No? Pinaniniwalaan na ang kaharian ng Hungry Ghost o mga gutom na kaluluwa ay sinasabi nagdudulot sila ng hindi o negative o pag uh, natagumpay o napagsilang o cycle of rebirth ayon sa Buddhist traditional belief. Ang mga gutom na multo na to ay kadalasang inilalarawan na may malaking tiyan at maliit na bibig. Walang hangganan ang kanilang paghanap ng pagkain dahil wala silang kabusugan. Ayon sa Taoism or uh, Buddhist belief, kapag ikaw ay naipit sa afterlife, ang iyong kaluluwa, ang multo mo nito ay laging gutom. Tuwing ika seventh lunar calendar, lunar calendar. So, seven parang July to. Pero sa ating uh, solar calendar, this will start at usually nasa August. No? Nakatakda na po yung uh, festival ng Hungry Ghost. Hungry Ghost Month na to. Pinaniniwalaan ng Buddhist tradition na ang panahon na ito ay sa pagitan ng world of living and afterlife ay bumubukas ang mga gutom na mga multo para makapagpapayagpag sila sa realm natin ng mga buhay. Ah, ito ay nagsisimula ika-fifteenth day ng seventh uh, Chinese lunar calendar. Ito ay nagiging month nga, kaya namang fifty, thirty days to malayong dumadalaw ang mga kaluluwa, ang mga yumao na to sa pamilya nila o sa mga lugar nila saan nakagawian nilang lugar o lagi sila doon nag-stay. Kaya during Ghost Month, importante na magka-Ghost Month ritual, alayan natin yung mga hungry ghosts na to. Sa panahon na ito, traditional, tradition na po na mag-offer ng pagkain at iba pang mga offerings upang maapis, makalma ang mga hungry ghosts na naglipana sa ating paligid. Ang festival o na ito ay nagmumula sa legend ni Mulian, isang disciple ni Buddha. According to legend, ang bab, nanay o mami ni Mulian ay vegetarian na napakain ng sabaw na may karne at ang kaluluwa ay nang-condemn sa hell nung siya namatay. Naging parusa sa nanay ni Mulian na naging lagi siyang gutom at walang kabusugan. Nais ni Mulian na maibsan ang paghihirap ng kaluluwa niya, kaya itong panahon na to, yung mother niya, kaya humingi siya ng tulong kay Buddha. Tinuruan siya ni Buddha kung paano mag-alay ng pagkain at iba pang mga offering para sa multo o nanay ni Mulian na to. Sa wakas, karon po ng ginhawa ang Mulian. May mga iba next video pa ako ikukwento ko Ang mas komprehensibong story ni Mulian, no? Sa panahon ng pagdidiriwang ng Hungry Ghost Festival, ang mga pamilya ay naghahanda ng mga iba't ibang klaseng mga dishes, no? Naay nila mga pagkain nito with empty chairs o bakanting upuan sa paligid ng mesa para maupo at ma-enjoy ng mga multo kapag makapiling ng mga family members. Na kadalasan, ang mga buhay ay nagsusunog ng fake o paper money, joss stick o mainsenso para may pera ang mga kaluluwa. Nagsusunog din sila ng mga effigy ng mga paper cars, no? Uh, paper mansion, paper ng mga boats, mga cellphone na cellphone, iba't ibang saring luxury item para ma-enjoy ng mga namatay sa kanilang netherworlds ang kanilang mga ang kanilang mga luxury na, bu- na buhay sa Ghost Month. Importante na imbitahan si Master Hanz Cua personal para sa Hungry Ghost Month ritual niya po.